Sino nga bang may kasalanan? Ang anak nga ba o ang ama? Kay dami-rami na rin nagdurusa sa pananampalatayang walang halaga. Nalulunod ang sarili, gawa ng damot at pagtataksil. Hayok sa lupang hindi pag-aari, kunyari nagdarasal, kagaya ng pari. Hindi mo makikita ang pangako noong isinulat ng bathala. Nananalangin kasabay ng ihip ng hangin, ang puso'y muling makatikim ng pag-ibig mula sa panaginip. Yeah. Listen, listen. Kasalanang hindi nalulunasan, pinagpatuloy pa rin ito sa pagyayabang. Ngiti mong walang katulad, ang iyong halik ay galing kay kamatayan. Hindi mo makikita ang pangako noong isinulat ng bathala. Nananalangin kasabay ng ihip ng hangin, ang puso'y muling makatikim ng pag-ibig mula sa panaginip.
Hindi mo makikita ang pangako noong isinulat ng bathala. Nananalangin kasabay ng ihip ng hangin, ang puso'y muling makatikim ng pag-ibig mula sa panalangin, kasabay ng ihip ng hangin, ang puso'y muling makatikim ng pag-ibig mula sa panaginip, sa panaginip, sa panaginip, sa panaginip, sa panaginip.
Application na focused on artist ba ang hanap mo? Mag-register na sa Jibu. Sa Jibu, you can create an account as an artist, an organizer, a fan, at kahit pa nga service provider. Sa Jibu, you can unleash your creativity, connect and collaborate with community, support artists, experience events, boost your business, and turn your passion into profits. Baka nga lahat ng hinahanap mo ay nandito na. Learn about Jibu at w w w dot jibu dot p h. Jibu, by artists for artists. Pwede ka na makapag-download ng Jibu app sa Google Play Store.